Guys, welcome sa aking YouTube channel. Magandang umaga sa inyong lahat. Meron lang ako share sa inyo ngayon. Tungkol to sa ating kalusugan. Kasi yung aking YouTube channel, hindi lang naman totally mga beauty product. Kung hindi, mayroon din naman akong ano dun eh, health and basta kasama na din sa health yun eh. Meron akong ano, i-share lang sa inyo para malaman nyo rin kung ano yung karanasan ko dito sa ipapakita ko sa inyo. Guys, ito, mango leaves. Itong mango leaves, malaki ang tulong sa tao. Dahil ito, ang mango leaves na to ay nagpapabawas ng blood sugar ng tao. Dati hindi ko ito alam guys. Pero nung nasubukan ko to, kasi naranasan ko na ang asawa ko ay tumaas ang blood sugar niya. Tapos guys, na ano siya guys, na lumabo yung paningin niya. Ang sintomas pa lang ng ano guys, ng tumataas ang blood sugar is nanlalabo yung paningin ng mata. Ibig sabihin nun, tumataas na yung blood sugar nyo. Ngayon, mayroon siyang isang kaibigan na nagturo sa kanya kasi siya noon lumagay na rin sa tumaas ang blood sugar niya. Ngayon, ang nagturo sa kanya, sabi niya ng kaibigan niya, kumuha ka ng 7 piraso ng mga baan, mga sariwang, wag yung matanda ha, wag na yung mga old na leaves na mango. Kumuha kayo ng 7 piraso ng mango leaves, pero yung mga bata pa. 7 siya, 7 guys, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Ito guys, napakabisa nito. Totoo talaga dahil nasubukan ko. Pag ako nakakaramdam na para akong nahihilo guys, ang ginagawa ko nito, nagpapakulo ako nito. Ang pag-inom ko nito, isang baso bago matulog. Pero hindi mo na magbubusog. Basta kumain lang. Bago ka matulog, iinumin mo to. Isang baso. 7 piraso siya papakuluan mo. Epektibo siya guys. Subukan mo, kaya isinishare ko sa inyo. 7 piraso siya. Kaya Subukan nyo para malaman nyo. Dahil guys, ito ay nasubukan ko talaga siya guys. Epektibo talaga siya. Ito yung iniinom ko pag ako nakakaramdam na nahihilo ako. Kasi sa edad natin na to, walang pinipili eh. Pagka tumaas yung blood sugar mo, talagang mahirap. Kaya dito ka lang sa mango leaves na to, herbal, talagang makakaginhawa ka rin talaga nito. Kasi yun eh, ang kaibigan ng mister ko, acute na yun ang iya blood sugar. Tapos nang galing siya sa hospital, no, maraming mga gamot, maraming mga gamot. Tapos ito lang ang nagpagaling sa kanya dahil ito yung may naturo sa kanya na ito lang ang iinumin mo pag tumataas ang blood sugar mo. Kaya guys, I recommend talaga blood sugar. Ito lang ang iinumin pag kayo nakakaramdam na nahilo. Dahil ako, ito rin lang ang iniinom ko eh. Sa gabi, isang baso, pinapakulo ko. Pwede rin naman sa umaga. Inumin nyo. Basta 7 peraso. Huwag yung matanda ng dahon kung hindi itong bata pang dahon. Yung sariwa. Yun lang guys. Talagang promise. Totoo to guys. Eh, kaya nga ako isineshare ko sa inyo dahil ito yung aking naranasan na magandang ano to eh. Magandang gamot para sa blood sugar. Yun lang guys. Basta subukan nyo lang. Dahil ito yung ginagamit ko at kaya isinishare ko sa inyo. Yun lang guys. Magandang umaga sa inyong lahat. At welcome sa aking YouTube channel. At huwag niyo kalimutan. Please like and subscribe my YouTube channel. Thank you. Yun lang. Bye-bye.